Dahil nga gusto namin maligo sa dagat, kaya naghahanda na kami ng mga pagkain. Isa nga sa babaunin namin sa dagat, itong napakalaking papaya. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yung papaya, mas malaki pa sa mukha ko. Binigay nga ito ng tita namin, pero hindi pa namin kinain, kaya sabi ko babaunin na lang namin sa dagat. Dito sa amin, pag ganito kalaki yung papaya, ito yung tinatawag naming Amerikano. Pero yung mga papaya na maliliit, yun yung native. Dati, meron din kaming ganitong papaya, kaso lang naubos na rin siya, hindi na rin siya dumami. Kaya nung pagkahati ko nito, yung mga buto nito, meron nang nagmamay-ari. Magtatanim rin kami nito para magkaroon din kami ng ganitong variant ng papaya. Dito sa probinsya, kung masipag ka magtanim, marami ka talagang aanihin. Kahit wala tayong lupa, pwede tayong magtanim eh. Nang matapos ko ng balatan, ay ini-slice ko na rin para matikman na. Yung lasa niya, hindi siya ganun katamis pero masarap siya. Kung gusto mo ng malutong ay pwede naman, depende sa trip mo. Nung pagbigay sa amin ng tita ko, malutong pa sana siya, kaso lang hindi namin kinain agad eh. Kaya abangan nyo ang aming swimming.